6 na mga pagkakamali sa paghuhugas ng mukha na nakakasira sa iyong balat, araw-araw. 6 na mga pagkakamali sa paghuhugas ng mukha na nakakasira sa iyong balat, araw-araw. Ang paghuhugas ng mukha ay maaaring isang simpleng pang-araw-araw na gawain na hindi nangangailangan ng malaking pagsisikap sa iyong bahagi. Ngunit kapag hindi ito nagawa ng tama, nagdudulot ito ng malaking pinsala sa iyong balat, araw-araw. Ang mga pagkakamali na maaari mong gawin habang naghuhugas ng iyong mukha ay maaaring humantong sa mga isyu tulad ng pangangati, pagkatuyo at kahit na mga wrinkles. Magbasa pa upang malaman kung paano mo maiiwasan ang paggawa ng mga karaniwang pagkakamaling ito, at iligtas ang iyong balat mula sa mga mantsa, pagtanda at walang kinang na hitsura. 1. Paggamit ng maling panlinis. Ang paggamit ng maling panlinis ay maaaring mawala ng balanse sa iyong mga antas ng pH. Ang pinakamainam na balanse ng pH ng iyong balat ay 5.5 picohenries. Ito ang perpektong antas kung saan ang manipis na protection na layer sa ibabaw ng balat, tinatawag na acid mantle, ay maaaring gumana upang maiwasan ang mga mikrobyo, lason at bakterya. Sa makatuwid, dapat mong piliin ang iyong panlinis batay sa uri ng iyong balat dahil ito ay may tamang pH na balanse. 2. Hindi nililinis ang iyong mga kamay. Bago hawakan ang mukha, laging linisin muna ang mga mikrobyo at dumi ng iyong mga kamay bago ilipat sa iyong mukha. Ang pagwawalang bahala sa mahalagang unang hakbang na ito ay maaaring magdulot sa iyo na ilipat ang lahat ng bakterya at dumi ng iyong mga kamay sa iyong mukha, na nagdudulot ng mga karaniwang problema sa balat tulad ng acne, pimples at blackheads. 3. Paggamit ng nagamit ng washcloth. Upang maiwasan ang pagbara ng dumi sa iyong mga pores, palaging linisin ang washcloth na ginagamit mo gamit ang isang antiseptiko upang maiwasan ang mga mikrobyo at bakterya. Kapag tapos ka ng maghugas ng iyong mukha, huwag ipahid ang tela sa iyong mukha ngunit patuyuin ito. 4. Paghuhugas ng mukha gamit ang mainit na tubig. Pagdating sa tubig na iyong iwiwisik sa iyong mukha, dapat mong palaging gumamit ng maligamgam o room temperature na tubig. Ito ay dahil ang mainit na tubig ay nag-iiwan sa iyong balat na tuyo habang hinuhugasan nito ang mga mahahalagang langis ng balat. At maaaring basagin ng malamig na tubig ang mga capillary, pinong mga daluyan ng dugo, ng iyong balat. Sa kabaligtaran, ang bahagyang maligamgam na tubig ay magpapanatili sa iyong balat na hydrated at malusog.
5. Hindi naghuhugas ng mukha 2 beses sa isang araw. Tulad ng hindi mo dapat balewalain ang mahalagang gawi sa pangangalaga sa balat na nagpapanatili sa iyong balat na malinis, hindi mo rin dapat lampasan ito. Ang labis na paghuhugas ng mukha ay maaaring makahadlang sa natural na produksyon ng langis ng iyong balat, na nagiging sanhi ng pagkatuyo at pangangati bilang resulta. Ang iyong balat ay nangangailangan ng natural na langis na ginagawa nito upang mapanatili itong makinis at malambot. Sa isip, dapat mong hugasan ang iyong mukha ng 2 beses araw-araw, isang beses sa umaga para sa pag-alis ng bakterya at dumi na bumabara sa iyong mga pores, at muli sa gabi bago matulog. 6. Nagmamadali sa gawain. Panghuli, huwag magmadali sa iyong gawain sa paglilinis. Siguraduhin ganap na banlawan ang iyong mukha ng panlinis, kung hindi, ang mga nalalabi ay magiging sanhi ng pagkatuyo ng iyong balat sa paglaon, na humahantong sa pangangati ng balat. Sa makatuwid, napakahalaga na bigyang pansin ang lahat ng maliliit na detalye na bumubuo sa iyong gawain sa paghuhugas ng mukha. Sa pamamagitan ng paggawa nito ng tama, makakamit mo ang malinaw at walang dungis na balat na palagi mong gusto. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.